Audio Jungle.
Maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan.
Di bakit
Ayan.
Pag-uusap, pag-uusapan ho lang namin.
Pwede naman.
Kami ay magtitiba daw ng saging. Ayan.
Yung naman na saging.
Magtitibay na ang saging.
Oh, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Whoop, yaman ni popcorn. Ay, hinog ng iba, oh.
Yeah.
Ayan.
Kopya.
Kamboja.
Yay! Ay, tabi toy. Tabi toy.
Ayun, ang guya. Oh.
Sinturis ang kuya, ano?
Eh, ito rin nawala na.
Ano kaya ito kami ganito? Pwede tayo naman ng pakwan?
Saging ari.
Ay, oo naman.
Ayo.
Kaso marami manok.
Ha?
Manok, dami.
Marami manok.
Hiyaw yon.
Mga bakuran?
Ayan, um, ang guya.
Ah,
Guya.
Ninong!
congratulations yan.
Hmm.
Ano kaya pag medyo nag-ulan-ulan sa sunod ho, amin, at taniman namin ng pakwan?
Hmm.
Ah, arke, yung bawat kon ay halimbawa, bawat butas ay halimbawa ay ano?
Hindi mo.
Tatam ng pakwan.
Ah,
Aray.
Ma.
pwede kaya ito kami ang
Hmm.
Oo.
pag yung mga buwan ng ano, yung malapit na
Yung may ulan pa.
Hmm.
yung may ulan pa ho.
October na ulan pa dito yan ah.
Hindi yan mo.
Ayun.
Ma.
Lahat ano hindi ano.
Nga, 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 nga.
<laughs>
Hindi kaya kami mainit ang ano na rin, lupa kami ang sa pakwan, hindi na.
Aba, hindi.
Ay, eh, sanay rin magtayo ng pakwan ho eh.
Ma.
Hmm. Yeah.
May gano'n karami ilang butas kami ng
Pakwan na.
Ayan.
pakwan na rin.
Hmm.
Alay, ah,
Ito.
Ay, marami to.
pangaluwang yan.
Ha?
Ara, hanggang din ang akin pa.
Libo yan.
Hanggang saan ho din eh, din eh.
Libot daan yan.
Hanggang din ang akin pa. Kada nabenta ko.
Ito, pwede taniman ng pakwan. Maganda pala dito eh.
Ang maganda,
Yung, yung mga dala ng saging.
May saging. Saba.
Sinturis yan tayo, ano?
Ah.
Ano?
Sinturis.
Centuries.
Dalandan ho.
Dalandan. Lanta na.
Ano yung ano yan? Tubig yan? Ano yan? Tubig?
Mm, tubig.
Ah, tubig ho yan.
Galing?
Sa ilog.
Ilog.
Lawak ng ano dito. Ganda ng ano,
Ganda na dito.
ganda ng view.
Dala, eh, binibigay ng manok doon ay ayaw ni kuya. Papaya mo naman. Tay, gusto ni Brad manok.
Ah.
Native ang maganda. Manok. Lalagyan ng papaya.
Wala, tinanggihan na ni Kuya eh.
Parang may bahay ni Brad mo.
Huh?
Gusto ko ni Brad mo.
Abay, natanggihan na ni Kuya. Pinakakayan pa uli, pa uli.
Nandun yun sa amin. Tirador abot yun sa akin.
Hmm.
Hinog na oh. Ito isa oh. Hinog na oh.
Hmm, hmm, hmm. Ito mga kaibigan na may guya. Oh. Hmm, hmm, hmm. Hmm, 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 hmm. Ang ganda ng kalabaw, laki. Malaki kasi nanay, kaso payat to yun. Oh. Ah.
Dahil ko lang ng
Ah. Dahil bunga na Indian mango, oh.
Tay, si ano pala.
So, diba, di pala bigyan ng mangga?
Hmm. Ay, di ko pala na kay kuya.
Ah, unti doon.
Ayos na yan.
Ayun, oh.
Daming bunga ng Indian Mango.
Hindi sa ano. Naihinog na si Sigia sa ano dahil mainit. Ay, hindi pa sa inog.
Yan ang daming bunga ng Indian Mango. Hitik sa bunga. Hmm, kalabaw. Nga. Laki ng kalabaw. Nga. Napakalawak po ng land dito. Lupa. Ano, may papaya pa. Oh.
Ay, magarote dyan.
Ba't, ba't nalaglag ang papaya?
Eh, ano ni Brother Kale, ano?
Parang ano, sira na. Ang ganda rin pala dito ang ano eh. Ayun, may kawayan. Baluktot. Ang lawak na lupa dito. Hanggang saan kaya yun?
Maganda rito makabili ng lupa.
Ha?
Makabili ka ng lupa dito.
Ang ganda tamnan bro nito ng ano, pakwan.
Ang ano daw dito, ang
one thousand per square meter na dito.
uh, sabi,
Hmm.
one thousand pesos. Oh, kasi yung pala, yung pala yung bundok na yan, yan, yan. Lahat kay ano pala yan, kay kay tawag dito, yung manugang ni Soto.
Ka, okay, Christine Hermosa.
Oh, yan, lahat daw dyan, budal doon sa may tala. Yan.
Hmm.
Siguro magkasusyan yung mga Soto. Gagawin, ayun kung gagawin diyan. Tapos yun, yun pala kay Dueñas, oh, yan oh.
Ayun, baba dyan.
Oh, kay Dueñas. Tapos mayroon daw diyan ano eh. Basta mga mayaman na kabili diyan eh.
Oh, marami na mayaman dito.
Ang pinakamalupit diyan yung ano, yung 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 pinanghulihan ng kuya mo ng ano daw, ng mga labuyo, yung manok.
Ganda ng ano dito. Oh, yun dyan, sa bundok na yan.
Ayun, bundok na yan, yung ano doon.
Oh, may mga labuyo dyan, may unggoy.
Ayun daw ang kay ano, kay ano, kay kay asawa ni Oyo Boy.
Yan, yan. Tapos, Christine Hermosa.
Oh, siguro siguro sa mga mag mag ano yan, tatay niya, tatay niya mayaman, eh, may mayroon niya.
Ayan. Po, hanggang dito lang po muna at maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pagtangkilik. Kami ay nakapamasyal dito ng biglaan dahil mga bunga ng Indian Mango. Oh, bunto ng bunga. Wala. Yan, daming bunga.
Dami oh. Palibasa ay maaraw. Pag gano'n yan ang gusto ng mangga, yung taginit. Oh, napakakapal ng bunga. Okay po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito lang po muna. Bye-bye.